Ang Pilipinas sa ASEAN. Dahil sa Cold War, matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, binuo ng Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore, at Thailand ang ASEAN upang labanan ang banta ng komunismo. Kalaunan, sumali rin ang Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar, at Cambodia upang palakasin ang katatagan at kapayapaan sa rehiyon. Isang susi sa tagumpay ng ASEAN ang paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga kasapi na kilala bilang ASEAN Way. Nananatili itong isa sa pinakamatatandang international na organisasyon mula nineteen sixty-seven at hinahangaan sa buong mundo dahil sa ambag nito sa kapayapaan at kaunlaran ng rehiyon. Balikan natin ang mga agenda na nagbigay tagumpay sa ASEAN sa pagkamit ng kaunlaran at kapayapaan sa rehiyon. Sa ating Aral ng Nakaraan, ating balikan. ASEAN Quest. Piliin ang tamang sagot. Nilagdaan noong November twenty-seven, nineteen seventy-one sa Kuala Lumpur, Malaysia. Layunin nitong tiyakin ang neutralidad at kalayaan ng rehiyon mula sa dayuhang impluwensya sa gitna ng banta ng komunismo noong Cold War. Declaration on the Zone of Peace, Freedom and Neutrality o Z O P P A N. Ito ay inilunsad noong December fifteen, nineteen ninety-seven sa Kuala Lumpur, Malaysia, na naglalayong bumuo ng isang pinagbuklod na komunidad ng mga bansang ASEAN. ASEAN Vision twenty twenty. Formal na pinagtibay noong February twenty-four, nineteen seventy-six sa Bali, Indonesia, na nagsusulong ng kapayapaan, kaunlaran at kabutihan ng mga mamamayan, kasama ang pagpapalakas ng kooperasyon sa larangan ng politika, ekonomiya, lipunan at kultura. Declaration of ASEAN Concord.
Nilagdaan noong January twenty-eight, nineteen ninety-two sa Singapore. Layunin nitong palakasin ang kompetisyon sa pandaigdigang pamilihan at magtatag ng malayang kalakalan sa rehiyon sa pamamagitan ng pagbaba ng taripa. ASEAN Free Trade Area o A F T A. Kilala rin bilang Bangkok Treaty na pinirmahan noong December fifteen, nineteen ninety-five. Layunin nitong gawing ligtas ang rehiyon mula sa anumang banta ng sandatang nuklear at isulong ang pandaigdigang kapayapaan. S E A N W F C o Southeast Asian Nuclear Weapon Free Zone Treaty. Pinas. Ang Pilipinas sa ASEAN. Bago pa man formal na mabuo ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, malinaw na makikita na ang aktibong papel ng Pilipinas sa pagpapatatag ng kapayapaan, seguridad at kooperasyon sa rehiyon. Noong nineteen fifty-four, sa bisa ng The Manila Pact, naging kasapi ang Pilipinas ng Southeast Asian Treaty Organization o SEATO, isang samahang binuo upang magbigay proteksyon laban sa paglaganap ng komunismo sa Timog Silangang Asya. Kabilang sa mga kasaping bansa ng SEATO ang United States, Great Britain, France, Australia, New Zealand, Pakistan, Thailand at Pilipinas. Sumunod dito noong August five, nineteen sixty-three, pinangunahan ni Pangulong Diosdado Macapagal ang pagtatatag ng Maphilindo, isang panrehiyong alyansa sa pagitan ng Malaysia, Pilipinas at Indonesia. Nilagdaan nina Pangulong Sukarno ng Indonesia, Pangulong Macapagal ng Pilipinas at Prime Minister Tunku Abdul Rahman ng Malaysia ang kasunduan na naglalayong pagtibayin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng tatlong bansa. Nag-ugat ang alyansa mula sa kanilang pagkakatulad sa etnisidad, predominanteng Malay, geographical na lokasyon, malapit sa mga karagatan at pagkakabahagi sa kasaysayan ng kolonisasyon ng mga kanluraning bansa. Sa kalaunan, napatunayan ang mahalagang papel ng Pilipinas bilang isa sa mga founding members ng ASEAN. Noong August eight, nineteen sixty-seven, nagtipon ang limang bansa, ang Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore at Thailand sa isang beach resort sa Bangsaen, malapit sa Bangkok, upang isulat ang draft ng ASEAN Declaration.
Bagamat nagkaroon ng magkakaibang pananaw, hidwaan at pagkakaiba sa kasaysayan, nanaig ang diwa ng pagkakaisa at pagtutulungan. Sa huli, nilagdaan ang kasunduan na nagtatag ng ASEAN. Ang Pilipinas ay kinatawan ni Narciso R. Ramos, ama ng dating Pangulong Fidel V. Ramos, sa makasaysayang pagpupulong na ito. Ang aktibong partisipasyon ng Pilipinas sa mga inisyatibang ito ay patunay ng mahalagang papel nito sa pagtataguyod ng kapayapaan, seguridad at kooperasyon sa rehiyon, bago pa man tuluyang mabuo ang ASEAN. Pili letra. Kailan sumapi ang Pilipinas sa Southeast Asian Treaty Organization o SEATO? nineteen fifty-four. Sino ang pinuno ng Pilipinas na nagtatag ng Maphilindo? Diosdado Macapagal. Alin sa mga sumusunod ang hindi kasaping bansa ng SEATO? Malaysia. Sino ang kinatawan ng Pilipinas sa pagbuo ng ASEAN? Narciso R. Ramos. Bakit mahalaga ang papel ng Pilipinas sa pagbuo ng ASEAN? Nanguna sa pagpapatibay ng kapayapaan, seguridad at kooperasyon sa rehiyon. Bilang kasapi ng ASEAN, isa sa pangunahing tungkulin ng Pilipinas ay ang maging tagapagpatnubay o tagapag-ayos ng panlabas na pakikipag-ugnayan ng ASEAN sa mga estratehikong dialogue partners. Ginagawa ito sa paikot na rotasyon kada taon batay sa alpabetikong pagkakasunod-sunod ng mga bansang kasapi alinsunod sa Article thirty-one ng ASEAN Charter. Ang isang miyembrong bansa na may hawak ng pamumuno sa ASEAN ay inaasahan na maging aktibo sa pagsulong at pahusayin ang interes at kabutihan ng ASEAN, kabilang ang mga pagsisikap na bumuo ng isang komunidad ng ASEAN sa pamamagitan ng mga hakbangin sa patakaran, koordinasyon, pinagkasunduan at pakikipagtulungan at bigyang diin ang pangunahing prinsipyo ng ASEAN Centrality. Ang ASEAN Centrality ay prinsipyo na ang ASEAN ay dapat nangingibabaw upang malagpasan ang mga karaniwang hamon at makipag-ugnayan sa mga panlabas na kapangyarihan.
Naging tagapangulo ang Pilipinas ng ASEAN sa apat na pagkakataon noong nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine, two thousand six at two thousand seventeen. nineteen eighty-seven Manila Declaration. Napagtibay ang mas malapit na pagtutulungang pampolitika at pang-ekonomiya sa pagitan ng mga kasapi kasama ang kanilang dialogue partners. Third ASEAN Informal Summit na ginanap sa Manila, Philippines noong November nineteen ninety-nine. Tinalakay dito ang seguridad, ekonomiya at mas mahigpit na ugnayan sa Silangang Asya, kabilang ang ASEAN Free Trade Area, E-ASEAN at mas matibay na kooperasyon laban sa krimen at kahirapan. Ipinagpaliban ang two thousand six ASEAN Summit sa Cebu dahil sa masamang panahon dulot ng bagyong Seniang at itinuloy ito noong January two thousand seven. two thousand seven Cebu Summit. Pinagtibay ang limang kasunduan, kabilang ang Cebu Declaration on the Acceleration of the Establishment of an ASEAN Community by two thousand fifteen, ASEAN Declaration on the Protection and Promotion of the Rights of Migrant Workers, Cebu Declaration on the Blueprint for the ASEAN Charter. Matapos ang halos isang dekada, muling naging tagapamuno ang Pilipinas ng mga pagpupulong sa ASEAN sa dalawang ASEAN Summit noong two thousand seventeen. Dalawang beses ito dahil sa panukala na pagkakaroon ng magkasunod na pagpupulong sa isang taon sa tagapamunong bansa. Isinagawa ang ikatatlumpung ASEAN Summit noong April twenty seventeen at ang ikatatlumput isang ASEAN Summit naman noong November twenty seventeen, kapwa ginanap sa Manila. Bilang tagapangulo ng ASEAN Summit noong twenty seventeen, itinakda ng Pilipinas ang anim na pangunahing paksa: A People-Oriented and People-Centered ASEAN, Peace and Stability in the Region, Maritime Security and Cooperation, Inclusive Innovation-Led Growth, Resilient ASEAN, ASEAN, a Model of Regionalism, a Global Player. May temang Partnering for Change, Engaging the World. Tinalakay ang pagpapatupad ng ASEAN Community Vision twenty twenty-five at U N twenty thirty Agenda for Sustainable Development.
Pinagtibay din ang ASEAN Declaration on the Role of the Civil Service at ASEAN Consensus on Migrant Workers' Rights, habang tinalakay rin ang tensyon sa Korean Peninsula at pagsunod sa resolusyon ng U N. Pili letra. Kailan naging tagapangulo ang Pilipinas ng ASEAN sa kauna-unahang pagkakataon? nineteen eighty-seven. Bakit ipinagpaliban ang two thousand six ASEAN Summit sa Cebu? Dahil sa masamang panahon dulot ng bagyong Seniang. Ano ang tema ng ASEAN Summit noong two thousand seventeen? Partnering for Change, Engaging the World. Bakit mahalaga ang pagpapatibay ng ASEAN Consensus on the Protection of the Rights of Migrant Workers? Upang maprotektahan ang karapatan ng mga migranteng manggagawa sa rehiyon. Paano pinipili ang tagapangulo ng ASEAN? Paikot na rotasyon. ASEAN Centrality. Prinsipyo na ang ASEAN ay dapat nangingibabaw upang malagpasan ang mga karaniwang hamon at makipag-ugnayan sa mga panlabas na kapangyarihan. Ilan sa mga halimbawa ng prinsipyo ng ASEAN Centrality ang pagsasagawa ng state visit ng Pangulo sa iba't ibang bansa. Presidential Challenge, State Visit Edition. Tukuyin ang Pangulo ng Pilipinas na nagsagawa ng state visit sa ibinigay na petsa o bansa. eleventh President. Bumisita siya sa Indonesia noong nineteen eighty-six upang pagtibayin ang pagtutulungan at kasunduan sa Air Search and Rescue Cooperation. Pangulong Corazon C. Aquino. twelfth President. Iminungkahi niya noong nineteen ninety-three sa Malaysia ang pagtatayo ng konsulado sa Sabah at Davao na sinang-ayunan ng Malaysia at pinalakas ang ugnayan ng dalawang bansa. Pangulong Fidel V. Ramos. thirteenth President. Tinalakay niya noong nineteen ninety-eight sa Singapore ang pagpapalakas ng bilateral trade sa gitna ng krisis pang-ekonomiya. Pangulong Joseph E. Estrada.
fourteenth President, nakipagkasundo siya sa Malaysia noong two thousand one upang paunlarin ang kalusugan, teknolohiya, komunikasyon at turismo. Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. fifteenth President, bumisita siya sa Vietnam noong two thousand ten upang pagtibayin ang pagtutulungan sa edukasyon, depensa at kalikasan. Naging mahalaga rin ang administrasyon niya sa pagpapaliban ng bitay kay Mary Jane Veloso noong two thousand fifteen. Pangulong Benigno S. Aquino the third. sixteenth President, tinalakay niya noong two thousand sixteen sa Indonesia ang laban sa iligal na droga, transportasyon at pagpapabuti ng paglalakbay. Pangulong Rodrigo R. Duterte. seventeenth President, bumisita siya sa Indonesia noong twenty twenty-two upang lagdaan ang Plan of Action para sa depensa, seguridad at kultural na pagtutulungan hanggang twenty twenty-seven. Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior Ang magandang ugnayan ng bawat bansa sa Timog Silangang Asya ay daan tungo sa pagpapabuti ng politikal, ekonomikal, panlipunan at kultural na aspeto ng bansa. Gayun din nakakatulong ito sa mga kasamahang bansa sa ASEAN. Presidential Match. Kilalanin at tukuyin kung pang-ilang Pangulo ng Pilipinas ang mga sumusunod. Pangulong Joseph E. Estrada, thirteenth President. Pangulong Corazon C. Aquino, eleventh President. Pangulong Benigno S. Aquino the third, fifteenth President. Pangulong Rodrigo R. Duterte, sixteenth President. Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, seventeenth President. Pangulong Fidel V. Ramos, twelfth President. Pangulong Gloria M. Arroyo, fourteenth President. Ang ASEAN ang pundasyon ng patakarang panlabas at kalakalan ng Pilipinas na nagtataguyod ng kapayapaan, katatagan at kooperasyon sa Timog Silangang Asya.
Aktibo ang Pilipinas sa pagbubuo ng mga agenda ng ASEAN, pagpapalakas ng ugnayan sa mga kasapi at pagtataguyod ng karapatang pantao, demokrasya at kalakalan. Kasabay ng pagkakaroon ng mga multilateral na relasyon sa ASEAN at pagsasagawa ng mga patakarang panloob at panlabas ng Pilipinas na nakabatay rito, mayroon itong mga bilateral na pakikipagrelasyon sa piling mga bansa ng ASEAN at sa mga nasa labas ng rehiyon. Ang bilateral ay tumutukoy sa kasunduan o ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Samantalang ang multilateral ay tumutukoy sa kasunduan o ugnayan na may kinalaman sa tatlo o higit pang mga bansa. Philippines-Vietnam Strategic Partnership. Pinalakas ng Pilipinas at Vietnam ang kanilang ugnayan sa pamamagitan ng Strategic Partnership na nagtataguyod ng pagtutulungang pandepensa, panseguridad at mga isyong may kaugnayan sa West Philippine Sea. Relasyon ng Pilipinas at Indonesia. May matatag at malalim na diplomatikong ugnayan ang Pilipinas at Indonesia na nagkakaisa sa mga usapin ng demokrasya at batas pandagat, lalo na sa West Philippine Sea. Kapwa rin silang kasapi ng APEC, East Asian Growth Triangle at B I M P E A G A. B I M P E A G A o Brunei, Indonesia, Malaysia at Pilipinas East Asia Growth Area. Inilunsad noong nineteen ninety-four ang B I M P E A G A na isang regional na kooperasyon ng Brunei, Indonesia, Malaysia at Pilipinas na naglalayong pabilisin ang ekonomikong pag-unlad sa mga lugar na mayaman sa likas na yaman. Sakop nito ang Brunei, ilang bahagi ng Indonesia, Kalimantan, Sulawesi, Maluku, West Papua at Papua, Malaysia, Sabah, Sarawak at Labuan, at Pilipinas, Mindanao at Palawan. Layunin ng B I M P E A G A na palakasin ang kalakalan, turismo at pamumuhunan sa rehiyon na itinuturing na moderno at masiglang bersyon ng sinaunang Silk Road. Nagsimula noong nineteen seventy-seven bilang isang formal na dialogue partnership. Layunin nitong palakasin ang ugnayan sa pagitan ng ASEAN at European Union, partikular sa larangan ng kalakalan, pamumuhunan at politika.
ASEAN-U S Links. Nagsimula rin noong nineteen seventy-seven nang maging opisyal na dialogue partner ang Estados Unidos ng ASEAN. Layunin ng kooperasyong ito na palakasin ang pagtutulungan sa larangan ng kalakalan, pamumuhunan at teknolohiya. Pag-angkin ng China sa West Philippine Sea. Sa ilalim ng Administrasyong Benigno S. Aquino, pinangunahan ng Pilipinas ang pagtutol sa pag-angkin ng China sa West Philippine Sea. Isinampa nito ang kaso sa Arbitral Tribunal noong two thousand thirteen, isang matapang na hakbang upang ipaglaban ang karapatan sa teritoryo. Bilang matagal ng kaalyado ng Estados Unidos, nakatanggap ang Pilipinas ng suporta na nagpalakas ng loob nitong hamunin ang China. Dahil dito, nagkaisa ang ilang bansang ASEAN upang pigilan ang agresyon ng China at protektahan ang kanilang mga teritoryo. Sa gitna ng alon, isyu at hamon sa West Philippine Sea. Bakit pinag-aagawan ang West Philippine Sea? Ano ang UNCLOS? Ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ay isang pandaigdigang kasunduan na nagtatakda ng karapatan at obligasyon ng mga bansa sa paggamit ng karagatan. Bakit mahalaga ang UNCLOS sa kaso ng Pilipinas at China? Paano hinarap ng ASEAN ang kaso? Hinarap ng ASEAN ang issue sa pamamagitan ng diplomasya at dialogo upang mapanatili ang kapayapaan. Bagamat may mga bansang sumuporta sa Pilipinas, may ilan ding naging maingat dahil sa ugnayang pang-ekonomiya sa China. Nanawagan ang ASEAN ng mapayapang resolusyon at paggalang sa international na batas, lalo na sa UNCLOS. Pili letra. Kailan nagsimula ang ASEAN-E U at ASEAN-U S partnerships? nineteen seventy-seven.
Paano hinarap ng ASEAN ang issue sa West Philippine Sea? Sa pamamagitan ng diplomasya at dialogo. Alin sa mga sumusunod ang hindi kasapi ng B I M P E A G A? Thailand. Ang sumusunod ay mga dialogue partners ng Pilipinas maliban sa B I M P E A G A. Ito ay isang sub-regional cooperation initiative at hindi isang dialogue partner. Ano ang pangunahing dahilan kung bakit pinag-aagawan ang West Philippine Sea? Mayaman ito sa likas na yaman at estratehikong lokasyon. Ang Pilipinas ay aktibong kasapi at tagapagtatag ng ASEAN na nagtaguyod ng ugnayan sa mga bansa tulad ng Vietnam at Indonesia at nakipagtulungan sa iba't ibang larangan tulad ng kalakalan at seguridad. Ito ang nagpapatunay na sa pagkakaisa nagmumula ang kapayapaan at pag-unlad.